Magandang hapon sa inyo, mga kapatid. So si Jesus ay pinararatangan ng mga skriba na inaalihan o sa ibang panalita, sinasaniban o sa Ingles, possessed. Possessed by Beelzebul, the prince of demons. Kaya daw niya nagagawa ang mga bagay na ginagawa niya, ang pagpapagaling ng mga may sakit, ang mga himala, ay dahil siya'y sinasaniban ng masamang spirito. Pinuna ng ating Panginoong Kristo yung kanilang maling argumento. Ano yung mali nilang argumento? Sabi niya, sinasaniban siya ni Beelzebul dahil siya'y kampon ni Beelzebul. Mali naman iyon eh. Pag sinaniban ka, hindi ibig sabihin ng kampon ka. Maaaring mahina ka, kaya pwede kang saniban. Pero hindi ibig sabihin na masama ka talaga. Di ba kasi yung possession, if you are possessed, the one who possessed you is a different being. Hindi ikaw iyon. Kasi kung ikaw iyon, hindi ka na kailangan saniban. Ikaw na iyon. Kaya siya sumanib sa iyo kasi iba ka sa kanya. Hindi ho ba? Oo. Oh, sabi ng, kasi evil siya eh. Kasi sinaniban siya ng evil. Pwede ba namang saniban ng evil yung evil? Evil na siya eh. Hindi sasaniban. Pero pwedeng mahina yung depensa ng isang tao, kaya maaari siya mapasukan ng mas malakas na being. Hindi ba? Kaya nasasaniban. Hindi ba? Ng evil spirit. Kaya tawag natin doon possession. Ngayon, hindi maaaring saniban ng masama ang isang malakas na tao, maliban na siya'y gapusin. Yan. Walang makapapasok sa bahay ng isang taong malakas at makaagaw ng kanyang ari-arian, malibang gapusin muna niya ang taong iyon. Ngayon, tinutukoy ng ating Panginoong Kristo yung ating sarili. Kapag malakas yung ating depensa sa masama, hindi siya pwedeng manaig kaysa sa atin. Kagaya ni sinasabi ko kanina, bagamat hindi tayo masama, hindi tayo kampon ni Satanas, pero maaaring mahina tayo at pwedeng masaniban tayo ng mas malakas. At kalimitan ay si Satanas iyon. So possession iyon. Different from us, but because we are weak, ay pwede tayong saniban. Alam po ninyo paano nagagawa ng ating Panginoong Kristo maging malakas Ang Panginoon ay nag-ayuno 40 araw at 40 gabi. Hindi ba? At siya'y nagutom pagkatapos ng 40 days and 40 nights. At siya'y tinukso ng diablo. Ang sabi ng diablo, di ba nagugutom ka? O gawin mo nga ang tinapay itong batong ito. Ano sabi ng Panginoon? Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kung hindi sa mga salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. What is the wisdom behind fasting? Ano yun? Pag nasanay kasi tayo ng magtanggi ng mga bagay na maginhawa, masarap, mas lumalakas yung ating spirito. That's the wisdom behind fasting. Yung pagtanggi sa sarili. No? Nandoon ang kalakasan natin ng spirito. So hindi tayo madaling matukso. Kung tinapay laang, sanay lang ako magutom. Kung ikasasama ko yung tinapay na iyan, ayaw ko na iyan. Sanay ako magutom. Parang gano'n, no? Hindi yung, may tinapay, masarap yung tinapay. Sige, kahit ano, pagpapalit ko sa tinapay na iyan. O di natukso ka na kaagad, kahit ano. May pera. Sanay ako maghirap, eh, amo yan, pera na yan. Kung masama naman ang panggagalingan niyan, eh, hindi na rin lamang. Katulad ng tukso sa atin, Panginoong Jesucristo. Pleasure, food, wealth, power. So pag nasasanay tayo sa ating sariling magtimpi, hindi ba? Nasasanay din tayong maging malakas. Yung ating spirito ay naging malakas. Kaya there is always a value behind fasting. And that is to be spiritually powerful. Maging malakas ang ating spirito para sa mabuti. Dahil nasanay tayong disiplinahin, timpiin ang ating sarili, hindi tayo pwedeng matukso sa kapangyarihan, sa salapi, o sa pagkain. Sanay lang ako magutom pag masama yung panggagalingan niyan ay. Actually, hindi kaagad-agad tayo mamamatay sa gutom. Kaya kalakalahati lang kakainin natin. <laughs> Baka pag tayo matakaw ay baka mas mabilis tayo madedo. Hani. <laughs> So pagtitimpi yun. Yung kayamanan, kung gusto mabilis, sasanay lang tayong kung ano meron, ay hindi na tayo mapapatukso diyan. Hindi ba? So mentras pala na yung katawan natin, yung dinidisiplina natin, nagtitimpi tayo, lumalakas ang ating espiritu.
Kagaya ng ating Panginoong Jesucristo, doon niya kinalaban si Satanas. Yung pagtitimpi sa sarili, yung paghawak sa sarili. Hindi tayo pwedeng lokohin niya para sa mga sandaling kabusugan naman, perang nawawala o kapangyarihang naglalaho. Di ba? Okay, so palakasin natin ang ating sarili laban sa masama at matuto tayong magtimpi, no? Disiplinahin. Pag dumating yung tukso, kayang-kaya natin siyang labanan at magtagumpay tayo sa Kanya. Amen.